Good morning, good afternoon, and good evening to all our viewers from all over the world. We are here again for another episode of eBulgar Mo.
What is up, mga ka-BULGAR? We are up for another exciting episode dahil today makakasama natin isa sa mga close ko na singers sa bansa.
Mga ka-BULGAR, let's all welcome Miss Edray Teodoro.
Hi! Hi, Edray! Kamusta? So, Edray, let's go straight, no? You were part of The Voice Kids Season 1. So, grabe kayo yung first batch ng The Voice Kids. So, ang laki na nung pinagbago mo from then and now. Ang liliit nyo pa noon. Kabatch mo sila Darren, tama? So, kamusta ka na from that time till now?
From 2013, sobrang daming pinagbago ko. Kasi from mahiyain, ngayon, nagpa-perform na. Ngayon, sa mga events ko. So, ang dami ko na rin talagang nakita sa sarili ko na, ano na, eto na si Edray ngayon. Compare sa dating Edray na super mahiyain.
Edray, bago ka sumali ng The Voice Kids, sino ba si Edray noon? May mga kapatid ka ba? Where do you live?
From Navotas po ako.
Oh, Navotas.
And nag-iisang anak lang din. So si Edray is very simple lang. Talagang mahilig maglaro, mahilig kung may mga okasyon sa bahay, mahilig lang kami mga magsikanta-kanta. Mahilig lang talaga sa pagkanta. Masayahing bata lang.
But how are you as a student?
Sa school naman po, hindi ako yung super duper na tutok na tutok. Ini-enjoy ko lang din po yung pag-aaral. And hindi ko naman din pinupush na maging nasa honor. Pero nasa honor naman din.
Oh, nice.
But you said kanina kumakanta kayo sa bahay niyo. So, musically inclined na talaga yung family niyo. Is there anyone from your family, your dad, your mom who sings also?
Yung mama at papa ko. From high school po, magkasama sila sa choir.
Nice! So, I guess doon minana yung voice mo, no? Most of the singers na kilala namin, from Regine Velasquez to Sarah G and all the others, joined singing contest at a very, very young age. Yung iba, 4, 5 years old, 6 years old, di ba? Ikaw, do you still remember how old when you first joined? Tsaka ano yung first singing contest na sinalihan mo?
Di ko na po maalala kung ilang taon ko nun, pero grade 4. Nung sumali ako kasi sa school,
Grade 4 parang mga 6 din, no? 6, 10 ba? 10 years old?
9, 9, 9.
9, ah.
May mga ganun po. Sa school lang. Sabi na sumali ka, di ba kumakanta? Sige lang natin. Medyo super shy pa kasi. So, tinry ko, hindi nanalo, pero at least may experience na po sa pagsali ng ganun. So, first competition po talaga is yung The Voice.
Pero yung pagkanta mo nung bata ka, did it come out naturally sa'yo?
Opo. Kasi 3 years old pa lang po sabi ng parents ko, kumakanta na.
Oh. Ah, talaga?
So sabi nila kahit bulol-bulol,
Mahilig na talaga. Oo.
nila na yun yung kinakanta ko, na yun po yung tono ng
So, syempre, wait, so before The Voice Kids, yung mga amateur, hindi ka masyado sumasali. So, pero syempre, when you joined The Voice Kids, hindi ko yung grand champion eh. How did you feel nung, ay, hindi ako yung nakuha? Kasi syempre, bata ano eh.
Nung unang na-feel ko po talaga nun, parang hindi ko pa siya feel na, ay, hindi ako nanalo.
Correct.
Pero may ano lang na, bakit hindi ako? Parang kulang. <laughs> Hindi, pero ano lang po, nalungkot ako. Kasi sabi ko, ginawa ko naman yung best ko. Pero nung tumagal-tagal, sabi ko siguro hindi para sa akin. Baka meron pang something more. Kaya hindi ako pinanalo.
May question lang ako, no? Kasi syempre, in any contest, kahit sa mga beauty contest, di ba? Parang may mga sabotage, sabotage. Sa The Voice ba, meron ang na-encounter, either nangyari sa'yo or nakita mong nangyari sa mga ka-finalist mo na parang may na-sabotage, ganyan.
Hindi ko siya tinitake as sabotage, pero feeling ko lang ng semifinals, hindi ko siya makalimutan eh, kasi sobrang weird para sa akin. Kasi all in, all out ako nung performance na yung Let It Go na yun. Tapos sabi ko, bakit yung mic ko ang hina? As in, super hina. Tapos etong isa, nag-feedback. So, ibig sabihin, nilakasan nila. Tinaas lang yung mic ng dalawa. So, yun po yung feeling. Or baka technical difficulties lang.
We'll never know.
During The Voice Kids, kwento mo naman sa amin yung journey mo nung pagsali mo doon or bago ka pa sumali. How did it go?
Una ko pong nakita yung audition sa TV eh. So, bata ako nung nakahiga lang, ganyan, nanonood sa TV. Tapos biglang nag-flash na audition, The Voice Kids, 13 and yun na yung max ng age. Sabi ko, ay sakto, 13 years old ako. Why not sumali ako? So, sinabi ko po yun sa parents ko. Sabi ko, what if try ko lang? Sabi ko, at least may experience, ganyan, mapaluan or hindi. At least na-try ko. Tapos sabi ko lang po nun sa parents ko na nung audition na tumawag sila. Sabi ko, sige, ganyan, excited kami. Nung pumunta na kami doon, sabi ko, mapaluan lang ako ni Coach Bamboo. Coach Bamboo talaga yung gusto ko po nung una pa lang.
Napaluan. Sabi ko, okay na yan. So, battles, kung hindi ako manalo, okay lang. Pero hanggang semifinals, ayun, nakapasok.
So, during the time ng The Voice Kids, sino yung biggest competition mo?
Yung tingin mo na parang, ito yung ano, kailangan kong i-challenge para ako yung mag-step up.
Hindi ko maisip kung mas step upan ko siya eh. Kasi, ang galing din talaga eh. Yung mama niya na rin po yung nagsabi. Akala ko si Edray yung makakalaban ng anak ko. Si Darren Espanto.
Oh, talaga. So even during the time na nag-start, everyone was really eyeing for Darren as their, parang ito yung kailangan naming talunin.
Parang ganun po. Pero kasi doon po sa pinaka-circle namin, lahat kami
Right, of course. Tsaka mga bata kasi, syempre parang naglalaro lang kayo eh. Oo.
Ngayon sabi ko nga, Ate Edgy, tinatawag akong ate, tapos ngayon mas matangkad na sa akin. Ano ba?
Actually, ano yung kinanta mo during the competition?
First po is Killing Me Softly.
Oh, Killing Me Softly.
Tapos sa battles po, Breakaway. Yun yung
Mga matataas talaga. Okay.
Sila po yung namili nung
Ah, sila.
So, parang ano po kasi yun eh. Kung ano yung matapat sa yung song, yun yung kakantahin mo sa battles.
Yun yung kakantahin mo.
Tapos sa sing-offs, Kabig ng Beautiful. Semifinals po, Beautiful.
Edray, in singing or in life in general, is there any advice na binibigay sa'yo ng parents mo na hanggang ngayon ina-apply mo sa life mo that you want to share to our audience?
Nung bata ako, sinasabi po nila sa akin, just be yourself. Happy, ganyan. Ngayon, ganun pa din naman. Pero, mas ang sinasabi nila, unahin mo yung sarili mo. Kailangan mas masaya ka ngayon sa sarili mo bago yung iba.
Right.
Mag-focus ka lang sa sarili mo.
Was there a time na napagod ka ng kumanta?
Meron.
Meron?
Nung pandemic. Tingin ko pandemic era talaga.
Oo nga eh.
Parang feeling ko nun, push ko pa ba? Pero dumating talaga sa time na ayoko na.
So, paano mo na-overcome yun?
Binabalikan ko po lahat. Nag-ano po talaga ako na sabi ko, ito ba talaga para sa akin? Tapos hanggang sa dumating na lang yung time na namimiss ko na rin kumanta. Kasi kinalimutan ko siya talaga totally eh.
So, what were you doing that time? Like, anong ginagawa mo?
Nood-nood lang, Netflix, ganyan.
Ah,
Kasi talagang binago ko lahat. Parang sabi ko, hindi si Edray ito eh. Pag walang music, parang kulang, kulang talaga. Kasi parang hindi na ako kumakanta sa videoke, ganyan. Hanggang sa unti-unti, bumalik na din po ako, ganyan. Na-miss ko na. <laughs> Ayun, tuloy-tuloy na po.
That's good.
Edray, I've seen you sing live.
Either sad song, fast song. Where do you normally draw your inspiration? Kasi kailangan merong hugot eh when you sing. Normally, saan mo kinukuha? Especially nung nag-start ka na bata ka, di ba? Paano? Where do you draw your inspiration when you sing?
Sa tingin ko po, hindi pala sa tingin ko, ito yung nafe-feel ko, yung love ko sa family ko pa din eh. Kasi nagsimula ako na gusto ko lang. Pero hindi ko iniisip. Eto alam din po ng parents ko, sabi ko, eto gusto ko, pangarap ko lang. Ngayon, pangarap ko, parang gusto kong marinig nila akong ulit na kumanta. Kasi nakita ko po yung papa ko na parang naluluha-luha siya nung narinig niya ako ulit after 5 years na hindi ako kumanta sa stage. So parang sabi ko, eto na yun, ipupush ko ulit to. Gusto kong makita ng parents ko na kumanta ako sa big stage.
Edray, kung papipilian ka ng song ngayon, ano sa tingin mo ang kanta ng buhay mo today?
Siguro po yung ano, Golden ng Huntrix. Kasi I'm done hiding, now I'm shining like I'm born to be.
Ang Golden Huntrix.
So parang nagtago ako ng matagal eh.
Oo, bagay.
Ito na tayo ulit.
<laughs>
<laughs>
Meron ka pa bang dream goals as a singer na gusto mong ma-achieve?
Sabi ko nga po dati na eto na yun, enough na yun na makilala ng tao yung kanta ko. Pero sabi ko siguro, binibigay din ako ni God na example sa mga tao or sa mga kabataan na hindi lang yung kanta yung maging inspiration. Kasi po dati, tumaba talaga ako ng sobra. Tapos nagpapayat ako this year. Ang dami nagtatanong paano, ganyan. So sabi ko siguro, ako din mismo. Kumbaga parang, tawag dito, ako yung mismong tinitignan ng tao. Kung ano yung progress na ginagawa ko sa sarili.
From the time na nawalan ka ng ganang pagkanta, from sa pandemic and all, how long bago ka ulit napabalik kumanta? Tsaka yung, do you still remember that time na finally kumanta ulit ako na may audience na malaki?
Years.
5 years.
5 years.
Yung first one. Yun talaga.
How did it feel? Was it like singing again na parang first time? Or anong feeling niya?
Parang feeling ko bagong-bagong panganak ako na tao. Parang bagong luwal ako dito sa mundo. Parang ganun. Kasi music is part na ng buhay ko. Ganyan. So sabi ko, parang ang saya-saya ko noon. Hindi ako makatulog agad pag-uwi. Tinitignan ko, nagtitingin ulit ako ng mga pictures ng mga videos kasi pinavideohan ko po yung performance. Ako ba to? Ito na ba yun?
So first time, eh, parang first time mo yata na pinaduet namin kayo with the violinist, no? So it was a different experience again for you. So, what Is music for you?
Music is, ano eh, sabihin ko si Edray. Kumbaga parang wala nang mahabang paliwanag. Yun na po yung bumubuo talaga sa akin. Kasi parang kulang na kulang. Kaya yun din po yung sinasabi ng papa ko tsaka mama ko, pag walang music parang kulang. Ang boring ng buhay mo. Parang ganun.
Do you have any advice sa mga viewers natin na feeling nila, ito na yun, nagsawa na rin, napagod na rin sa mga career nila? Anong gusto mong sabihin?
Okay lang mapagod. Kasi ganun talaga yung part ng buhay. Napapagod ka, maraming challenges. Pero yun kasi yung, kumbaga yun na yung challenge mo eh, na huwag kang mapagod. Na okay lang, okay lang na matakot ka. Ituloy mo pa din.
Ituloy pa rin.
Kasi kumbaga parang yun yung bubuo sa'yo as a person. Kumbaga kahit ano yan, wag lang masamang paraan. <laughs> Ayun, kumbaga kung saan ka magiging masaya at kung saan ka talaga masaya.
Okay.
What will stop you from singing? Ano ang makapagpatigil sa iyong kumanta?
Wala. Unstoppable. <laughs> Wala, wala po talaga. Kasi kahit sa bahay, kanta lang ako ng kanta eh. Kahit, naku, bahala ka dyan, matuliling sa okay lang.
Edray, last question. Anong gusto mong ibulgar?
Ibubulgar ko na maraming aabangan sa akin, kaya i-follow niyo ako sa social medias.
Edray, thank you very much. You had fun.
Thank you, thank you.
Thank you guys for watching. We'll see you again next time. Bye.